Okay mga ka-on calls, maayong hapon. Uh, may service tang pagabuhaton na tay unit nga i-check mga ka-on calls kay ang iha kunong sakyanan dili na daw kuno mudagan. Eh, wala kuno magkasinabot ang kani nga mga parts mga ka-on calls. So ato ning tan-awon kung unsay problema mga ka-on calls. Ug mao ni nga unit atong i-check mga ka-on calls. So F six A nga engine multicab mga ka-on calls. So diagnose nato ani mga ka-on call is hilis na ang lining, mao nang dili siya kadagan, dili kasud ang kambyo mga ka-on calls. So okay mga ka-on calls, mao ni kahimtang sa atong sitwasyon sa atong sakyanan nga gitrabaho mga ka-on calls. So nabuwag na nato ang transmission ug ang makina mga ka-on calls. Buwag ganing makina, relasyon pa ba kaha mga ka-on calls? So yeah, simi bitay-bitay pud tanig, simi kamang-kamang aning mga ka-on calls kay wala man tay lifter og aron pod dili ta mabughat inigbalik na tug taod aning atong transmission mga ka-on calls. Ug mao ni guba mga ka-on calls. So ilisana ni siya og pressure plate og clutch lining mga ka-on calls. Pakita nako sa inyo mga ka-on calls. Uh, na semi upaw mga ka-on calls, murag ang mekaniko mga ka-on calls, semi upaw. Okay mga ka-on calls, nakapalit na ta og bag-o nga clutch pressure o clutch lining sa multicab mga ka-on calls. So ato lang nataod nga ri sa flywheel. So ang ato na lang pagabuhaton sunod is ang pagbalik sa transmission, pagsalpak diri sa makina mga ka-on calls. Nasimiluya gyud ta gamay pagbalik mga ka-on calls. Ang importante, nabalik nato ang ilang relasyon mga ka-on calls. Salamat sa pagtan-aw mga ka-on calls. Uh, please like, share, and follow my page On-Call Mechanics Cebu. And please subscribe to my YouTube channel On-Call Mechanics Cebu Vlog. Thank you and God bless mga ka-on calls. See you in the next videos.